Whamos, sasalang na nga ba sa Batang Quiapo? Alamin natin, dito sa Iyan ang tanong ng mga netizens ukol sa pagkikita nila ni Whamos at ang isa sa mga direktor ng FPJ Batang Quiapo na si Cocomartin nitong linggo. Makikita sa video na nagkakamayan ang dalawa sa isang photoshoot venue kasama ang asawa nitong si Antoinette. Alam naman natin mga ka-teletrending na marami ng mga vloggers ang nakapasok sa Batang Quiapo tulad nila Pambansang Cole Okoy, Toni Fowler, Ivana Alawi at iba pa. Bukod rito, pinag-iisipan ng mga netizens kung ano kaya ang papel ni Whamos kung papasok na siya sa Batang Quiapo. May mga sabi-sabi baka isa si Whamos sa bagong kasama sa grupo ni Tanggol o kaya maging isa sa mga Batang Quiapo vendor. Kaabang-abang naman ang Batang Quiapo at kasalukuyang may balak ang hepe ng mga warden na si Chief Espinas na ginampanan ni Jaclyn Jose na si Tanggol ang ipapalit kay Bong na ginampanan naman ni Vandolph na isang siga sa selda. At kapag nakita ni Chief Espinas na maganda ang ipapakitang asal sa kulungan ni Tanggol, ito ang ipapalit niya kay Bong bilang isang hitman kasama si Bubbles. Kaabang-abang din ang pagkikita ni Tanggol, Mokang, at ang kanyang ama na si Ramon. Anong masasabi nyo sa pagpasok ni Whamos sa Batang Quiapo mga ka-teletrending? Ano kaya ang papel niya? Abangan na lang natin mga ka-teletrending sa #1 primetime teleserye ng Pilipinas. Bye for now, and to God be the glory.